Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kapuso, undas na po sa susunod na linggo, kaya naman ang ilan nating mga kababayan ay nagsisimula na rin pong uh, magpintura, maglinis at bumisita sa mga puntod ng mga yumao nilang mahal sa buhay. Gaya po rito sa Bagbag Cemetery dito sa Novaliches, Quezon City na kinaroroonan ko po ngayon. Ayan, nakikita ninyo sa aking likuran, may mga ilan na nga pong mga naglilinis, no? Isa po ito sa pinakamalaking uh, public cemetery sa buong Quezon City. Meron dito nga abot sa one hundred twenty-eight thousand na apartment type na libingan. At ayon nga sa cemetery administrator, nung nakaraang taon ay umabot po sa mahigit one hundred eighteen thousand ang mga dumalaw noong undas. Ngayong taon po ay inaasahan nilang madaragdagan pa ang bilang ng mga dadalaw sa Bagbag Cemetery dahil tatapat ito sa weekend itong uh, undas. Mamaya po, makakapanayam po natin ang cemetery administrator na si Ginoong Teogenes Biglang Awa para sa karagdagang detalye kaugnay nga po sa pagbabantay at uh, paghahanda nila para sa nalalapit na undas. Samantala, mga kapuso, maging wise din po sa pamimili. Mahal kasi ang presyo ng ilang bilihin sa palengke, kabilang ng kamatis na abot sa one hundred fifty ang kada kilo. May unang balita si Jamie Santos.
Mahigit isang linggo na raw na mataas ang bentahan ng kamatis sa Blumentritt Market sa Maynila. Ang kamatis, depende sa klase, pumapalo sa one hundred twenty to one hundred fifty pesos kada kilo. Kaya para raw di masyadong dama ng mamimili ang taas presyo, nagbebenta sila ng tumpok ng kamatis na nasa twenty to forty pesos. Tumaas din ang presyo ng siling labuyo, kalamansi, pati mantika. Base sa monitoring ng Philippine Statistics Authority o P S A, tumaas nga ang presyo ng mantika, gayon din ng itlog at galunggong sa unang bahagi ng Oktubre kumpara sa huling bahagi ng Setyembre, habang bahagyang bumaba ang presyo ng kada kilo ng bigas. Sa Mangaldan Public Market sa Pangasinan, nasa one hundred twenty pesos kada kilo rin ang bentahan ng kamatis. thirty pesos daw ang itinaas nito. Ayon sa ilang tindera roon, epekto ito ng mga nagdaang sama ng panahon kaya nagkulang sa supply. Sa General Santos City Public Market, tumaas naman ng ten pesos ang kada kilo ng baka. Sa report ng Super Radyo Gensan, kulang daw ang supply ng karne ng baka kaya umabot ng three hundred fifty pesos kada kilo ang presyo nito mula sa three hundred forty pesos. Bumaba naman ng ten pesos ang presyo ng karneng baboy. Ito ang unang balita, Jamie Santos para sa G M A Integrated News.
Matapos po ang ilang linggong sunod-sunod na taas presyo, oil price rollback naman ang aasahan bukas. Batay sa forecast ng kumpanyang Unioil, tinatayang ninety centavos hanggang piso ang tapyas sa presyo ng kada litro ng diesel. thirty hanggang fifty centavos naman ang posibleng bawas sa presyo ng gasolina. Ayon po sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, dahil yan sa pagbaba ng tensyon sa Middle East, inaasahang surplus ang supply sa pagpasok ng twenty twenty-five at posibleng pagbaba ng demand sa langis. Samantala, sa kasalukuyan po, tinatayang halos forty-eight pesos hanggang sixty-four pesos ang presyo ng kada litro ng diesel sa Metro Manila. Halos fifty-two hanggang seventy-three pesos naman para sa gasolina at habang halos seventy hanggang halos eighty-one pesos sa presyo ng kerosene. Samantala, simula po ngayong araw, October twenty-one, may biyahe na ulit ang Philippine National Railways o P N R sa rutang Lucena-Calamba-Lucena. five A M po kaninang schedule na alis ng tren mula sa Lucena Station. Magbababa at magsasakay ng pasahero sa mga istasyon ng Lucena, San Pablo at Calamba. Pati na sa Sariaya, Lutucan, Candelaria, Tiaong, Iri, College uh, Los Baños, Masili at Pansol.
May panibago na namang batch po ulit ng mga O F W mula Lebanon ang ligtas na nakauwi sa ating bansa. pitungput anim na O F W kasama ang dalawang dependents ang umuwi kahapon na sinalubong ng ilang opisyal ng Department of Migrant Workers. Makatatanggap sila ng pinansyal na ayuda mula sa gobyerno at iba pang tulong. Sa kabuuan, nasa mahigit anim na raan na ang mga O F W na piniling umuwi sa bansa dahil sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa Lebanon. Naka-alert level three pa rin sa Lebanon o voluntaryo ang pagpapauwi.
Masamang panahon ang naranasan sa malaking bahagi ng Bohol kagabi. Kasabay ng pagpasok ng Tropical Depression Kristine, malakas na ulan na sinabayan ng kulog at kidlat ang nagdulot ng baha sa ilang lugar sa probinsya. Sa barangay Totolan sa bayan ng Dauis, nagmistulang ilog ang kalsada dahil sa baha. Tumagal ang ulan ng halos dalawang oras.
Reunited sa Pink Parade for Breast Cancer Awareness, sina Heart Evangelista at Kyline Alcantara na nagkasama sa Kapuso series na I Left My Heart in Sorsogon noong twenty twenty-two.
I guess it's important for us to also be self-aware. My mom was always proactive with getting checked, um, and I myself at the same.
It's a reality. It's really happening. So, um, We're just here to spread awareness and inspire progress.
Si Heart, kasama pa ang kanyang clingy fur baby na si Panda. Hindi rin maitago ng Kapuso Global Fashion Icon ang excitement sa nalalapit na pag-ere sa G M A ng kanyang limited documentary series na Heart World na isang taon daw isinikreto at isinut.
Actually, it's hard for me to look back kasi some of the footage na i-air namin sa Heart World, I've never seen before.
Thankful naman si Kyline sa maraming magagandang reviews sa pagganap niya bilang kontrabidang si Joanna sa Afternoon Prime series na Shining Inheritance.
I cannot live in that house for another day.
Ang kanyang role, nagbibigay sakit ng ulo kay Lola Aurea na ginagampanan ni Connie Reyes. Pero paglilinaw niya sa mga naiinis sa kanyang karakter,
Hindi po talaga. Kasi hindi talaga ako ganon sa <laughs> lola ko. Meron siyang reasons kung bakit siya ganon. Ganon talaga siya.
ito ang unang balita, Nelson Canlas para sa G M A Integrated News.
Binisita ng G M A Integrated News ang Pag-asa Island sa West Philippine Sea para alamin ang sitwasyon ng ilan nating kababayan doon. Nakita ng aming team ang sakripisyo ng mga guro na nagtuturo sa mga batang naron. May unang balita si Darlene Cay.
Pagkatapos ng klase, umuuwi na ang mga mag-aaral ng Pag-asa Island. Pero hindi nababakante ang ilang silid-aralan dito. Magliligpit pa si Teacher Michelle at maghahanda para sa klase kinabukasan. Pagkatapos niyan, ihahanda niya na ang kanyang higaan. Dito rin kasi sa classroom nakatira ang apatnapu't apat na taong gulang na si Teacher Michelle. Nasa likod lang ng blackboard ang isang tent kung saan siya natutulog gabi-gabi. Taga Quezon, Palawan si Teacher Michelle. Hindi raw niya inasahan na ganito ang aabutan nilang sitwasyon pagkarating sa Pag-asa Island.
Parang nadismaya ka. Pero uh, that time po parang no choice ka na rin. Kailangan mo maging uh, ma-adapt yung kung anong meron dito sa isla kasi malayo nga po siya sa mainland. Sa barko pa lang po, medyo hirap na po kami. Gusto ko na bumaba ng barko. <laughs> Pero hindi mo magawa kasi kalagitnaan ka na po. <laughs> So go na lang po.
Hindi nagtagal, nakapag-adjust din naman daw si Teacher Michelle. Kahit papano ay naging komportable na rin siya sa higaan sa loob ng kanyang tent.
Hirap po kasi sanay ka dati sa kama, tapos ngayon sa sahig ka lang. Pero later on, mga one month sobra, nakasanayan na lang din.
Ang tatlumpu't apat na taong gulang namang si Teacher Ayen, nag-set up na lang din ang higaan dito sa supply room ng kanilang classroom.
Nung pagdating namin dito, may kahit papaano may tirahan po kami na na-provide. Pero yun nga lang po, crowded po kami kasi nung time na yun is anim kami sa isang bahay. Kaya yan na lang po, nag-adjust na lang po kami. Adjustment na lang kami. Hanggang sa napunta kami dito.
Hirap daw sila tuwing umuulan dahil pumapasok ang tubig sa kwarto.
Pag nag-ulan, malakas yung hangin, pumapasok po sa bintana yung tubig. Kaya yun ang experience namin, mag ano kami, magpuyat sa kakaano ng tubig, pagpapatuyo ng sahig.
Aminado ang kinatawan ng lokal na pamahalaan ng Kalayaan, Palawan na hindi sapat ang tirahan ng mga guro sa Isla ng Pag-asa.
Yung comfort ba na ano, yun ang hindi talaga <laughs> nila na maano pa ngayon dahil nga sa biglaang ano ba, dami ng teacher, hindi prepare yung L G U na ng kanilang mga tirahan.
Sa ngayon, nasa labing apat na guro raw ang nagtuturo sa Pag-asa Island. Sa kabila ng lahat, tuloy pa rin ang pagsusumikap at pagtuturo ni na Teacher Michelle, Teacher Ayen at lahat ng mga guro sa Pag-asa.
Yung makita ko lang na okay sila, natuto sila, um, yun na po, yung parang yung family ko din po na umaasa sa akin na okay ako dito. So, kailangan ko rin tatagan talaga yung loob ko.
Ang ano ko lang is magkaroon po kami ng ano, staff house na comfortable kami. Then yung sana mayroon kaming ano talaga yung transportation na biyahe. Kasi hirap po kami.
Hinihintay pa ng G M A Integrated News ang pahayag ng Department of Education tungkol dito.
Hindi man perpekto yung sitwasyon para sa mga gurong nakausap namin dito, eh buong buo pa rin ang loob nilang makatulong sa mga estudyante ng Pag-asa Island. Darlene Cay nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Magandang umaga mga kapuso! Celebratory dance ang isang TikTok paandar ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Oh, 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 ha? Back with her todo bigay at signature paggiling si Marian. Napasayaw siya dahil sa magagandang feedback na natatanggap ng pelikulang Balota. Certified top grosser na kasi yan sa opening week pa lang ng pagbabalik nito sa big screen. Thankful naman ang G M A Pictures at G M A Entertainment Group sa mga nanood kay Teacher Emmy, ang award-winning character ni Marian. Congratulations, Ate Yan! Ako, papanoodin namin yan. Samantalang habang busy sa kanyang pelikula si Mommy Marian, nag-father and son bonding naman ang kanyang mag-ama. Sa shared photo si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes, kasama niya ang anak na si Sixto habang nagsuswimming. Sabi ni Dong, busy rin ngayon sa training si Ate Zia.
Eto pa mga kapuso, nagpakilig muli sa Philo X O Ls ang South Korean singer at E X O member na si Chanyeol. Woo! Yan ang show-stopping performance ng K-pop idol sa Manila leg ng kanyang Cityscape Tour sa Quezon City last weekend. Napa-rock on ang fans ng i-flex ni Chanyeol ang kanyang electrifying guitar skills. Hindi naman binigo ng E X O L si Chanyeol na todo cheer at nakising along sa hits na Back Again, Good Enough at Stay With Me. Last August twenty-eight, nag-solo debut ang K-pop idol at nirelease ang kanyang mini-album titled Blacked Out.
Dalawa sugatan sa sunog na sumiklab sa Parañaque City. Buong detalye yan sa Unang Balita live ni Bam Alegre. Bam!
Igan, isang residential fire sa Mamamante Street, Barangay San Dionisio, Parañaque City ang sumiklab kaninang uh, madaling araw. Ito ay bago mag alas tres ng umaga, nag-ideklara yung first alarm. Umabot ito hanggang ikatlong alarma hanggang makontrol ang sunog bago mag alas sais ng umaga at uh, tuluyan ito na apula uh, thirty minutes after. Ayon sa B S P, dalawa ang sugatan, isa may puncture wound sa braso at isa naman na may first degree burn sa parehong braso. Estimated na dalawampung bahay ang uh, naapektuhan at uh, iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng apoy. Ito ang latest mula rin sa Parañaque, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Diretsang sinabi ni Vice President Sara Duterte na hindi marunong mamuno ng bansa si Pangulong Bongbong Marcos na kanyang running mate noong eleksyon twenty twenty-two.
Hindi marunong maging presidente ang nakaupo. Kasalanan ko ba yun? Hindi.
Oh.
I don't ever remember may platform siya na sinabi kung anong gagawin niya para sa bansang ito.
Wala na to, ha? Lahat to, malis na, umapa. Nang tanungin sa performance ng Pangulo, bibigyan daw niya si Pangulong Marcos ng one out of ten. Paliwanag ni Duterte, kaya siya umalis sa administrasyon ay dahil hindi na raw niya nagugustuhan ang kanyang mga nakikita at naririnig. Mali raw na umasa siya sa may gagawing maayos at mas maganda si Pangulong Marcos. Kinuwento rin ng bise na ginamit lang siya ng mga Marcos noong eleksyon twenty twenty-two. Kinausap daw siya noon ni Senadora Imee Marcos para kumampi sa kapatid para talunin si nooy Vice President Leni Robredo sa presidential elections.
Nagamit. Yes. Clear naman yun. Tinanong ko, bakit ako? And then she said, matatalo kami ni Leni kung hindi di nimo dalhon ang mga Bisaya. I am here sitting down today to tell everyone. They needed, they needed me. I don't need them.
Matatandaan po noong May twenty twenty-three na magsimulang lumutang na may lamat sa unit team na alyansa ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Kasunod po yan ang pagbibitiw ng bise bilang miyembro ng Partido Lakas C M D. Iba't ibang issue pa ang lumitaw tulad ng pagtawag ng bise sa isang tao na tambaloslos, pagkwestiyon ng Kamara sa confidential funds ni Duterte at ang mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Marcos. Nitong Hulyo naman nang magbitiw si Vice President Sara bilang Education Secretary. Sa kanyang press con nitong Biyernes, ibinahagi din niya kung paano niya napagtanto na aniyay toxic na ang kanilang relasyon ni Pangulong Marcos. Pinuna rin ng bise ang tugon ni Pangulong Marcos nang sabihin ni V P Sara na hindi sila magkaibigan. Sabi naman ng Malacanang, hindi sila maglalabas ng pahayag tungkol sa mga sinabi ni Vice President Sara.
Imagined myself cutting his head. So no, na-realize ko, toxic na, di ba? Ganyan na yung, ganyan na yung imagination mo. Ang imagination mo, sinasakal mo na yung tao. And then I said, this is over.
I'm a little dismayed to hear that she uh, didn't, doesn't think that we are friends. Uh, I always thought that we were, but maybe I was deceived.
Nung narinig ko yung deception, naisip ko pa, hindi ko na siya sasagutin. Kasi, for the love of God, presidente ka na. Importante pa ba yung nararamdaman mo? Talagang may panahon ka mag-isip about deception ng isang babae dyan. Ang dami mong oras.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.